Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ah, ako po'y eh, ano ko lang po yung yung darling ko na nag ano, nag-impake sa mga gamit niya. Ah, siya po'y siya po'y aalis din na para din po sa ano, kinabukasan namin sa sa aming mga anak. Ah, ah, siya po'y naisipan niya na muna na ano kasi ano po eh para makatulong po sa kinabukasan para sa pamilya. Ah, ano po eh nag-ano po siya, nag-ayos na po sa mga gamit niya. Ito po yung ano, ah, nagpasalamat po ako sa nagbigay ng ano, yung mga kape na binigay sa kumare namin sa ano, sa taga ano, sa taga Malibong Bata. Ah, ito po yung ano, ito po yung kape po yung binigay po sa ano, yung kopi ko. Kopi ko po yung binigay sa kumare namin doon sa ano, Malibo. Ah, eh, ang laki rin pasalamat na po kasi binigyan po yung asawa ko. Ah, para madala niya po sa pagpunta niya po sa ano, sa ibang bansa po eh hindi po namin kasi alam kung pagdating doon kung kuan kasi unang pagdating niya po doon eh, eh na ano pa po ito na nahiya pa doon eh kailangan na may reserba siya para sa kanyang sarili na makape niya doon para ano, para kasi hindi niya po hindi masyado kilala yung mga ano niya, mga amo niya doon. Eh kasi kaya po na ito may mga ano muna siya, may mga dalang ano, tapos eh yun po yung ano, yung mga gamit niya na ano, na ano niya, na impake. Ito po yung ito po yung ano, yung mga gamit niya po yung ano, ah, na ano, ito po yung ano ko, yung ito po yung ano ko, yung bunso, ah, ito po yung ano namin, ah, ito po yung bunso ko. Ito po eh, pero papayag na papayag naman po eh, siya po na sinasabi niya po na ma kahit na lumayo muna ang mama niya eh Higit na ano, mga dalawang taon, eh, eh ano naman daw, eh, pumayag naman siya na lumayo ang mama niya. Ah, dahil na para din makatulong sa kinabukasan para sa kanila, sa pag-aaral nila. Ah, kaya po na ano, eh, kaya po eh, ano po, ah, para makaano din sa ano, ah, ibang mga pangangailangan sa sa amin, eh, para din maano, matugunan yung ano, lalo na yung ano, yung pangatlong babae ko na ano, nag-aaral, eh, eh, ma, mataas yung ano, ma, mataas yung ambisyon na makapagtapos sa pag-aaral, eh, kaya na ano, kaya na, yun nga, kaya na alis na lang yung mama niya para matugunan, matugunan yung ma, matapos yung kursong gusto niya. Kaya na, kaya po na amin ang pag-usapan sa kami mag-asawa na sige, okay na lang na ano, papayagan. Eh, sige, ni okay na lang, pumayag naman kami na ano muna, lumayo muna siya kahit na dalawang taon para makapagtrabaho, para maka ano, ma, matugunan din ang sinasabi sa mga anak namin na pa na makapagtapos na pag-aaral. Ah, ayun po yung ano namin, yung pa namin, eh,
O, pag yung ah, ano, yung anak na iba, tinawag na kasi walang tinta.
kaya po na kuwan po, eh, kaya na ito po yung ano, ah, kaya na po na inaayos yung mga dala niya.
Color pencil lang. Ikaw may Crayola ka?
Po yung mga ano, mga gamit. Ito po yung ito po yung ano, ah, kanino po to, Mang? Kanino po tong ano, madala na to? Kanino po to? Ito?
Tingnan mo, baka naman masira yung silver.
Kanino po to? Ito? Ah, ito po yung mga gamit na to, ah, mga dala na to. Ah, ano daw sa ano, ah, ipapadala doon dahil na yung bali hipag namin, eh, ah, bali bilas, bilas pala, eh, kaya na ano, eh, kaya na kapadala daw, eh, kapadala doon sa para sa kanya. Eh, kaya na eh, okay lang na ano, hindi naman masyadong ano po, kaya na, kaya naman po ito na ano, buhatin, eh, Kaya na ang ano dito, ah, kaya po na ano, ah, yun po, ah, ito po may mga ano, may mga baon pang ano, toothpaste. Ito yung mga toothpaste na dala, tsaka ano, ah, toothpaste Colgate. Ito po yung ano, ah, ito po yung mga ano niya, ah, dala niya na ano, po yung may mga gamit siya madala, dadalhin eh, eh na ano, ah, yun po, naka-empake po yung mga dala. Yun po, ah, yun po yung mga ano niya, yung dapat dalhin na ano niya na yung mga dadalhin niya ah, para doon sa ano niya, doon sa puntang ano, na sa ibang bansa. Kaya na eh, sabi ko, message ko lang sa asawa ko, na uh, mag-ingat lang siya doon. Eh, kaya na mag-ingat siya palagi. Kasi nandito lang po kami, naghintay sa kanya na sa pagbalik niya, sa pagbalik niya dito sa Bulacan. Eh, kaya po na ano, eh ano pala po, eh, yung ano pala po, yung message ko dyan sa ano, yung message ko sa mapamangkin ko dyan sa Guyong, ah, si Lore. Si Lore, tsaka si si Lore at saka si ah, yung mga anak niya, ah, yun po, eh, ato mga ano din, eh, kailangan magdasal lang din po tayo. Pa, ano, sa araw-araw para sa kinabukasan, para sa pamilya natin. Ah, kaya po na ano po eh, kaya po na kuhaan yung mga anak niya dyan, ah, ano pala, si Milubib at saka yung, sino ang pangalan yung mga anak niya, Mang? Si ano? Yung kuan, si sino nga? Si Dayan, oh, si Dayan. Tsaka si ano, si si Arnel Cadorna. Oh, yun. At saka si yung asawa ni ano, asawa ni Delore, si Arnel. Ah, si Arnel, sino ba yun? Si sino ba yun? Yung asawa niya, Mang? Si yung pangalan? Ah, si Ah, yung asawa niya po sa ni ano sa pamangkin ko, ah, apo, kumusta ka, kumusta ka diyan? Eh, si ni eh, pagpunta namin diyan eh hindi ka namin nakikita. Ah, ako na ano eh, kaya lagi magdasal lang, lagi magdasal para sa ano, sa ano natin, para rin sa pamilya natin. Ah, ang mga langis po na pana pan eh, kailangan po talaga na magtulungan.
Paano ba? Parang ano, iha.
Uh, magtulungan talaga eh si ano eh hindi ko naman eh hindi ko naman siya na ano talaga, hindi ko naman siya sinabihan na gano'n. Eh naisipan niya gano'n para makatulong rin sa pamilya, eh pumayag lang po ako na ano, eh lumayo muna siya. Pero nandito lang talaga kami, naghihintay para sa kanya, sa pagbalik niya. Ah, kaya na sa araw-araw, sa araw-araw magdasal lang para sa sa ating mga pamilya. Mali, uh, ligtas tayo lahat. Ah, sa yung mga ano po pala dyan na malapit rin pala ako umuwi, ah, pupunta po ako dyan sa mga ano ko, mga ano ko dyan sa kwan, sa Murcia, sa Murcia, sa ano, ah, sa mga pamangkin ko dyan, eh, ah, kwan, ah, para ni makita ko rin sila, kukumustahin ko kung kwan, sa yung mga kapatid ko. Ah, po na ano, ang laki rin papasalamat ko na yung mga ano ko sa kanila, hinihiling ko sa kanila na eh, tutulungan lang ako, tutulungan lang ako na yung mga ano ko sa kanila, mga hinihiling ko sila para sa mga kapatid namin. Eh, kahit na ako'y mahirap lang, eh, kailangan matutulungan po namin yung ano, mga kapatid namin na kwan, kahit na kahit paano ma, para matulungan lang. Uh, kaya na ano, ah, yung ano pala, yung Eh, ulit-ulitin ko po yung mga ano ko pala, uh, mga mga kapatid ko dyan sa ano sa Oringao at saka yung sa Malangsa.
O sige, sige.
Sa Malangsa po, uh, yung mga mga kamag-anak ko dyan sa Malangsa, si Ingo Bincio at saka si ano si Ruben, yung anak niya, yung uh, matalik kong kaibigan, kaibigan na kamag-anak na pamangkin.
Okay na lang magsalita. Alam ko naman dahilan kung bakit nasunog. Kaya pala pag sinabi ko maliban sa nagtatampo ako sa'yo.
Ayun po, yung si Ruben.
Eh sana kung
Uh, at saka sila si ano, si si Binig at saka yung mga kapatid niya, mga babae, sila Sale.
Hmm.
Uh, kumusta po kayo dyan?
Eh kasi nakita kita sa bilyaran nagtatawag si Abby.
Eh, eh, nandito ako sa ano, Bulacan, dito magkita-kita lagi.
Hinayaan mo ka naman. Sabi mo mabenta Tapos parang handa ka mamatay para sa kanya.
Eh, eh na malayo po ako. Pero may ano talaga, may kwan talaga, maawa Panginoon, magkita-kita po tayo sa pag ano nitong kwan na to.
Kaya sabi ko, hanap ko ng ganyan. Over? Magpapakamatay ka na ba? Tanga, di ba?
Kahit na ang hirap sa buhay, ano lang, uh, dasal lang sa magsikap para sa kinabukasan sa ating mga pamilya.
Tapos naisip ko, ganun mo siguro kamahal ang Abigail. Sabi ko, sayang to. Yung mga ganitong tao dapat nagmamahal. Paano pag anak-anak ka na lang, di ba?
Uh, tsaka yung mga ano ko pala dyan, na uh, yung mga uh,
Kapal to sa tao. Yung kaya kasi may nagmamahal sa kanya.
yung mga ano ko sa kwan sa doon sa ano doon pala sa Iloilo, yung mga mga kapatid ko doon, kapatid ko, pamangkin ko, uh, uh, ma, mas maano na ako, ma eh, paano matulungan rin nila ako dahil na yung mga ano ko sa kanila na yung ano ko doon sa ano sa mga kapatid namin eh, para matulungan na uh, na ano eh, kahit paano matulungan ng lakas, matulungan ng para matulungan magbuhat ng mga kahoy, kahoy at saka kawayan para maano lang, para magawan lang na kahit nakamalig yung kapatid namin.
And oo naman. Pero
Kasi kawawa, kawawa po eh, ano, isang yero lang po yung bubong niya. Kaya po kawawa talaga. Kaya na ano, pinag-usapan na po namin sa mga kapatid namin. Uh, uh, na po na
Mm-mm.
uh, ito na po yung ano, uh, yun, malapit na matapos yung mga ano niya.
Kapag yung panlalaki.
Niligpit yung mga kwan, mga dapat niya dalhin. Uh, yun ang ano niya. Yung ito yung ano niya. Yun yung maleta niya, yun.
Ayun ang dadalhin niya, yung mga ano niya, mga ano niya doon, mga gamit niya.
Yeah.
Ah, na ano, ah,
Ito pang zoom yan pa.
ah, ay, ah, nandito na pala, oh, nandito.
Huwag mo pang zoom in. Zoom on mo. Zoom on mo. Kaya puro mukha mo yung nakikita mo.
Ah, hindi ma, ni ano na, wala na.
Ayan na. Mukha mo lang nakikita eh.
Oh, sige, oh, yun na, oh.
Alas ka, dadali mo bukas naman?
Ayun. Yun po yung ano, yung panganay ko dumating na. Ah, yun, ang panganay ko. Ayun, pumasok dun sa loob. Ah, pumasok dun sa loob eh.
Ito, ayun, Rambo.
Dumating na galing sa ano, galing po sa ano, at kahit paano po nakakatulong din para sa kinabukasan namin. Ayan na ano, eh, gusto po na ano, gusto po na makatulong.
Alas ka bukas, alas na? Ha?
Um, ano eh, eh, yun po na ano, eh, ah,
Huwag ka na naman ay.
ano po yung mga sa sunod na ano, sa sunod ng uh, sa sunod na ano, eh, mga ilang araw lang po, uh, ilang araw na lang, ma-ano na yung ano ko, uh, yung flight ko, mga twenty-five.
Luluwas ka bukas na? Luluwas ka bukas? Luluwas ka?
Uh, maano nyo rin po yung abangan nyo po sa pag-uwi ko. Yun po sa pag susunod, uh, sunod ko na vlog. Saka huwag niyong kalimutan, huwag niyong makalimutan mag-like at saka mag-share, saka mag-comment, saka mag-subscribe po sa channel ko. Uh, Isidro Isidro Pestañas Loberos Vlog po. Maraming maraming salamat po. Bye-bye.